Mabasala na di rigador dyan. Ayan. Oh. Sir, ito po yung unang mga namunla. Yung sa pinsan namin, yung pinasa ko sa inyong picture at video kahapon na nagdidilig yung pinsan namin. Ayan, nabura. Dahil sa lakas po ng ulan kagabi, magdamag. Oh. Sayang ang mga buto. Naanod. Hmm? Magdamag na ulan. Tubig, oh. Sigurado talaga. Ay. Sayang ang mga buto na pinunla. Hmm. Oh, pagsayda na muna eh.
Kumano nakatukod, nakabatak na ya, awag balay.
Pinagdidiligay. Nagdidiligay. Manual daw natin ay.
Hmm, di la kalman sa.
Ay din bunubaon.
Ay, hindi na minsan. Yun, ikalman
Hindi ko. Two days.
Hmm.
sinasalangan na dilag.
Okay, eh, tagdidilig na. Tuno Biyernes ak. Biyernes. Biyernes ak bunubaon. Martes. Biyernes. Kukalate panahon ka.
Biyernes.
Hmm. Sa ma. Alright. Ayun, si Mister Pedro. Ano ka kilo ata yung buno-buno? Upat ka kilo? Ha? Oh. Ano buol mo ito eh? Kay Cesar, buol na December ka. First week. Ayan po, at nagdidilig na po. Oh. <coughs> Oh, ayan Sir Lester, pakita ko sa iyo yung pinagsasalukan. Ayan po yung rigador.
Uh, pinangdidilig. Mabasala na di irrigador dyan. two, four, six, eight, ten, twelve. Mano nga pala tayo may sa kilaw?
Anim.
Okay.
Anim. Tapos may sa kilo atin.
Mm.
Two, six. Eh, inamit ta. May sa kilo. Tapos na tayo, may sa kilo mo natin.
So ah.
Sino pa pa.
Ang ganun ko. Pinagdidilig. Dalawang bagsak yan. Nagpapatubo ay. Mm. Yung kay Kuya Cesar.